Hi guys, kamusta? Sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. At sana samahan niyo po kami sa aming paglalakbay. Kasama namin ang aming alagang kambing. Mangunguha po kami ng papaya dahil ibibigay po namin sa batang lumalaban sa sakit na rare cancer. Hirap na po umihi yung bata. Sana makatulong po tong papaya para sa sakit niya. At papunta na po kami sa puno ng star apple kasi pipitas din kami ng star apple. Bibigyan din namin yung bata ng star apple. At dito po kami dumaan kasi shortcut po dito papunta sa puno ng star apple. Sana guys, panoorin niyo po ng buo yung video namin. Malaki na po yung tulong niyo po sa amin.
Ah, di na kasaka.
May ubi kaming nakita.
Tuod.
Kaso hindi na po mapakinabangan.
Gracia.
Ubi. Dako ah. Awa ay kali daw ay.
Pagdating po namin dito, nakita namin yung puno ng star apple na binabalatan. Sayang kasi mamamatay po ito dahil wala na pong balat.
Patyon daw ay. Patyon man eh. Dito na kami sa taas ng puno ng star apple at naiwan si Pugigot doon sa baba. Pugigot! Yan. Doon sa baba. Diyan ka lang ha. Diyan lang. Huwag kang umalis. Mabilis lang kami dito.
Ito na po yung napitas naming star apple. Pagkatapos, umuwi na po kami. Nang mangalay na po yung kasama ko, ako naman ang nagbuhat. Napakainit ng aming nilalakbay. Kaya humihingal po yung kasama namin na kambing dahil sa sobrang init.
Pati din ako humihingal dahil sa sobrang tirik ng aming dinadaanan. At napakainit dahil summer po dito sa amin.
Na.
Halos patay na po yung mga damo. Pagkatapos naming mananghalian ng aking kasama na si Bro Jubilito, agad kaming nagpunta doon sa aming sadya.
Tara. Tara bro. Grabe, napakainit. Tao po. Tao po. Yo. Bro. Asa siya bikang sis? Hindi, mata siya.
Magpura po ang mata.
Aw. Nami pasalubong niya.
At ito po yung bata, binuhat po ng kanyang lola palabas. Tanging lolo't lola na lang ang nag-alaga sa bata dahil ang nanay nito ay nagtatrabaho. At ang tatay naman nito ay sumasakabilang bahay. Kaya ang lolo't lola na lang ang nag-aalaga sa batang ito. At kunting background lang po sa kanya guys. Sinusukuan na po ng mga doktor ang sakit ng bata dahil hindi po nila mapapagaling ang bata sa pamamagitan ng chemo. Tanging operasyon na lang po ang paraan para may pag-asang gumaling ang sakit ng bata. Pero 50-50 po dahil may bukol po itong bata sa likod ng kanyang dalawang mata. Kaya mahirap pong operahan. At saka kung operahan man po siya, hindi po kakayanin ng kanyang katawan dahil mahina na po ang kanyang katawan. Hindi na po siya makakabangon ng mag-isa. Kaya wala na pong magagawa ang mga doktor. Ang paniniwala ng kanyang lola at kanyang lolo, kung walang magagawa ang doktor, may magagawa naman ang Panginoong Diyos. Kung kalooban ng Diyos na gumaling po ang bata, gagaling po ito. At ang batang ito guys, kahit nasa hospital o nasa simbahan o nasa bahay, ay lagi niyang daladala ang kanyang wallet. Kaya tinanong ko siya kung magkano ang ilalagay na namin sa kanyang wallet.
Magkano hingin mo sa amin?
Magkano, sis? Papel? Papel ganahan mo? Gusto nimo papel? Papel? Okay. Baso na ako'y papel ari. Pila man nga papel? Sis Kang. Ah, papel nga kwarta ba? Pareha Ha? Magkano?
Pila daw, pila?
Pila?
Pila daw?
Papel nga kwarta man. Pareha to sa una gihatagan tikaw. Ha? 100?
100,000.
<laughs> Eh, 100,000? Saka na pag ano, pag na-monetize yung YouTube channel natin. Ha? Bibigyan kita 100,000. Ngayon, 1,000 lang muna. Wag ay, dili sa tong 100,000 ha? Sugot ra ka 1,000? Pang check up nimo? Ha? 100 1,000 okay lang? Okay lang sa'yo 1,000 kang? Bibigyan ka ni Bro Jobe. Ah, 1,000 lang muna ha?
Ala.
1,000.
Oh, asa man pila ka nimo?
May kulang kami na Hindi, 99,000.
1,000 pod.
Kasi 100,000 ang hiningi niya, bro.
1,000 sakto.
Kulang tayo ng ano, 99,000. Sana maibigay namin sa iyo ha. Sana. Ah, dana sis oh.
1,000 sa.
1,000 lang muna ha kasi naka ano pa kami eh.
Oh, unsa imong isulti? Unsa man?
Yung subscriber natin ano eh.
Thank you. Sige.
Ah, salamat sa Diyos.
Ah, ako may thank you siya.
Okay. Bye-bye.
Siya.
Ha?
Uban.
Uban ka? Sabado ra ha?
Dili man siya bato lokal, uli man siya nagbukid.
Sa lokal. Sabado magkita na ta dito ha. Sabado loobin ha. Inig na ikiin si apel ka ha. Bye-bye kang.
Bye-bye daw. Bye-bye na
Nana ko kwarta gisulod diha sa imong pitaka.
Bye-bye.
Palit na nimo kuan ha, vitamins ha. Pagkaon nimo. Nay kapayas ari ka niya kapayas ha.
So,
Para maayo ha, para mag-vlog ta ha.
Vlog, vlog.
Hi guys.
Welcome to my vlogs.
Nasis, ari sa misis.
Salamat sa Diyos.
Bye-bye.